Hi guys! Welcome to my vlog. So, in this video, eto na! Ito na yung surprise ko sa sarili ko. At uh, <laughs> surprise ko sa sarili ko. Yes, may ganon. At itong video na to ay dito ko na i-unbox ang pinakahihintay kong gift for myself for this coming birthday of myself sa October. At <laughs> pwede ko na rin siya sabihin na pang Christmas ko na rin sa sarili ko dahil nga talagang uh, pricey talaga siya. So, alam naman natin na parating ng iPhone fifteen, di ba? Marami na naman lalabas na ano niyan. iPhone fifteen maliit, malaki. I mean, iPhone fifteen Pro, iPhone fifteen Pro Max, or I don't know. Hindi naman talaga ako techie. Pero I love iPhone na rin kasi ever since na, ano, na nag-iPhone ako. So, eto. Samahan niyo ako guys sa video na to dahil itong video na to ay very inspiring. Inspiring kasi katulad ko dati na <laughs> talaga naman, alam niyo yun, tulad ko dati na talagang wala, as in zero, walang wala. Pero ngayon, kaya ko pala, kaya ko na bumili ng iPhone fourteen Pro Max na <laughs> cash, di ba? Talaga naman. Lahat ng bagay na gusto mo, pag-ipunan mo or ilaan mo yung, yung budget para doon. Pero huwag niyong kakalimutan na kailangan ay meron kayong mga ipon bago kayo bumili ng mga luho. Ito naman is magagamit natin sa ating pagbablog. Malay nyo naman, di ba? Mabago ang ating pamumuhay sa pag sa pag-video natin sa Facebook, sa Reels, yan. Yan. So guys, please, <laughs> hindi ako makapag-vlog ng maayos kasi sobrang hanggang ngayon. Kasi kanina ko pa ito na-open, pero para sa inyo ay open ko ulit. Yan, para ma-feel ko naman yung ano, kasi chinek namin to ni Kuya Kat doon. Um, ano, okay siya. So, eto na nga. Wala nang paligoy-ligoy pa. Ito na, let's do this unboxing of iPhone fourteen Pro Max two fifty-six G B. So, ito na guys. Uunahin ko muna syempre yung mga freebies sa akin ni Ate Bing. Muntik ko na ipakita yan, di ba? Uunahin ko muna ang pa-freebies ni Ate. Bale, sa Taiwan ko nga pala to pinabili kasi mas mura siya kaysa dito sa Poland. Kasi ang ano, talagang napakalaking na, na itipid ko. Kaya super thankful talaga ako kay Kuya Katz dahil pumayag siya na bilhin yung iPhone. So, ayan, resibo, cash. forty thousand nine hundred siya sa N T. Yan, iPhone fourteen Pro Max Gold. And then, two hundred fifty-six G B. Shout out kay Ate Fi, uh, Bing, kay Chatin, Philcom Shop. So, ayan siya. Kailangan natin tong itago. Yan. At meron siyang kasamang casing.
Yan. Kapag sa Mac, ano, sa Mac ka talaga bumili is, ano, cellphone lang talaga yung makukuha mo tsaka yung cord nun. So, ito, Power Mac pala. <laughs> Sa Mac. Sa Power. So, ayan. Ang pa-previous ko, meron akong, uh, uh, ito, case ng phone. At meron siyang pa-free na Xiaomi adapter and free na charger na, I don't know, ayan, iPhone, iPad, pwede siya. Yan, may pa-free na tayong tatlo. At may binili rin ako na case dito yan. Sa Shein ko lang din binili. Ayan, at ito, may kasama siyang, nag-order din ako na, ewan ko kung maganda siya gamitin sa pang-protect ng camera ng iPhone. Kung hindi ba mag-iiba ang kanyang result. Ayan. Nagpa-bling-bling siya. Tingnan nyo guys. Diba? Very girly. Tapos itong casing na makyot. Diba? Yan. Ganyan siya guys. So, yan. Syempre, mamahalin natin <laughs> phone ngayon. Kailangan natin may handle with care and love and keme. All of ano. Yan. Maging kind tayo sa kanya kasi talaga namang pinaghirapan natin ito. Yan. And then, not but, not, ano <laughs> but, sorry guys, talaga naman. Ano pang lola nyo? Galing kasi kami biyahe, di ba? Kinuha nga namin to. Pero kailangan ko na to. Oops! Ay! Ay, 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 ay! Grabe. So, ito na. iPhone fourteen Pro Max two five six G B. Yan guys. Ito yung box niya, of course. Ang napili ko ay gold. So, nung una nag-aano ako kung gold, um, uh, purple, yung deep purple nila. Kasi lahat naman talaga maganda. Pero, naisip ko, parang mas ano kasi yung timeless, yung gold or silver. Dito ako sa gold. Yan. Ito na guys. Wala nang paligoy-ligoy pa. Buksan na natin. Yan. two five six G B iPhone fourteen Pro Max. Buksan na natin siya. At ito na. Tatanggalin muna natin siya guys. At ilalagay mo siya sa gilid. Ito ang kanyang inclusion. Yun nga yung original charger niya at yung kanyang, uh, pangtanggal, pang-open dun sa kanyang ano, lagayan ng SIM card. At ito na nga si iPhone. <gasps> Guys, pagpasensyahan nyo na ako kung ganito yung reaction ko kasi talaga namang masaya yung puso ko kasi <gasps> Sige, mag-unboxing muna tayo. So yeah, masaya ang puso ko kasi for the second time around, inuna ko ang aking sarili. Yan. Eh, hindi naman inuna. Uh, binili ko ang gusto kong ma- mabili sa aking sarili. Kumbaga, na-enjoy ko yung pinagtatrabahuhan ko, pinaghihirapan ko. So, ayan. Nakakatulong tayo, pero syempre huwag natin kalimutan yung sarili din nating kaligayahan. Yan lang, ano, pinaka-exciting part. Diba? Ang saya niya. Oh my goodness. Guys, meron na tong tempered glass. Uh, inano na to, yung skin protector. Inano na to ni Ate Bing. Nilagay na. Kasama siya sa mga freebies. So guys, ito na siya. Happy birthday to you. <laughs> At Merry Christmas, Bernadette. So yan. Buksan na natin. Actually, nabuksan ko na rin to kanina. Pero dahil nga for the unboxing keme tayo. <laughs> Yan. Buksan natin. Pangit ng kamay ko, no, para sa iPhone. <laughs> Kasi, syempre, po, pag nagluluto tayo, natatalsikan ng mantika, yan, nangingitim, tapos may allergy pa tayo. <laughs> Ang haggard ng lola mo. <laughs> Yan. Oh, wala na siyang ano, yung hello, <laughs> keme. Kasi nga, na-open na namin to. Pag fresh ang iPhone nyo, ganun. Kailangan. <laughs> Sinasabi ko, anong kailangan? So, ayun. Nalagay ko na rin nga pala dito yung ano ko, yung face uh, security, face I D ko, I mean. And then yung SIM card ko, another SIM card ko. So, may passcode. Nilagay ko na rin. So, ayan siya, guys. May alert, alert. Orange SIM card ko yung nilagay ko dito kasi pag magta-travel ka sa Europe, uh, uh, pwede siya. Guys, thank you so much for watching this video. Mag-end na ba ako? So, yan guys, may mga picture na rin pala to. Kasi ginamit na namin kanina sa Wroclavia, Wroclavia, <laughs> or whatever. Kung ano man ang tawag sa kanya, may picture na kami ni Honey. Ang unang picture namin pala dito is yung kaming tatlo nila Kuya Katz doon kanina sa Sabshe habang kumakain kami ng kebab kasi sobrang ano, ikli lang ng time namin doon. So, ginamit na namin. So, ayun na nga guys, na-unbox ko na ang aking iPhone fourteen Pro Max two five six G B. Gusto ko lang mag-share sa inyo guys ng konting ano lang, konting eme habang nilalagay ko tong aking uh, case na ma-cute. Ito muna ang gagamitin ko guys. Yan.
This, kasi medyo ano siya. Oh my goodness, ang cute niya guys. Diba? It really fits on my iPhone. Wow! Shala! Yan, diba? Not now. Diba? Kasi may hawakan siya. Sana hindi, ma-, hindi naman siya ano. Yes. But I think it's gonna protect me on dropping this talaga naman pinaghirapan na phone. So, ito maybe I will check later.
What the dog doing?
Yan. Nagka-iPhone lang. Nag-English-English na dahil. Yan, mamaya titingnan ko kung magagawa ko to, mailalagay ko to. Kasi baka kasi maiba yung kanyang ano, yung baka matakpan yung ganda ng camera niya kapag nilagyan ko siya niyan. Kasi na, upon on my review, uh, merong mga ano, feedback na pangit daw maglagay ng ano, camera protector kasi ano, parang pumapangit yung picture. So, ayun. So guys, before anything else, this is not a brag for all of you. I just wanna share my one of my achievement, di ba? Masasabi ko achievement to kasi guys, talaga naman sa normal na katulad ko na galing sa hirap, nagtatrabaho lang, at saka kahit na, alam mo, kahit na kaya ko nang bumili to noon pa is, inuna ko talaga yung kailang, kailangan unahin. Hindi ito para bibilhin ko na to, ano, kasi gusto ko magpayabang, ganyan, gusto ko sumunod sa uso. Hindi po siya ganun, guys. Kung may mga magsasabi sa akin dyan, lalo na sa Pilipinas, na bakit si ganito hindi mo inuna, bakit ah, ah, ganyan, ganyan. Huwag po kayo magagalit dahil ngayon lang po talaga ako, pinili ko na ako naman muna. <laughs> So yun, hindi ko naman kailangan mag-explain dahil ako naman ang kumikita, ako ang nagtatrabaho at ako <laughs> nagpapakapagod. Pero gusto ko lang din i-share sa inyo na unahin natin ang mga dapat unahin bago yung mga material na bagay, lalong-lalo na ang pamilya. Pero once naman na inuna mo na ang mga pamilya mo at parang nakakalimutan mo na unahin ang sarili mo, huwag mong kakalimutan na mas makakatulong ka sa iba kapag masaya yung puso mo. So, isa to sa mga bagay na nagpapasaya sa akin dahil nga na-achieve ko na yung gusto ko talagang bilhin. Dahil nga magbe-birthday na rin ako at syempre magpapasko din naman na parang twice times two na to ng gift ko sa sarili ko. At meron din naman tayong mga natulungan na din at, uh, meron din naman na tinulungan natin pero parang sumusobra sila. <laughs> Ano ba to? Uh, panunumbat? Hindi naman. Yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo guys na pag may gusto kayong bilhin sa sarili ninyo, huwag kayong magdamot para sa sarili ninyo. Lalo na na alam nyo na nakatulong din naman kayo sa ibang tao, sa pamilya ninyo, at may gusto kayong bilhin, bilhin nyo para sa sarili nyo. Kasi nga sa ibang bagay nga, sa ibang mga individual nga na walang share sa pagpapakapagod bago nyo kitain yung pera na kinita ninyo, eh, may naibibigay kayo or may naipapautang kayo na Kapag hindi na nabayaran is T Y na lang. So guys, uh, reward yourself. Parang ganon. Kayong ano, mag-guilty kasi minsan lang naman ang mga bagay-bagay na ganito sa ating buhay. Kaya thankful, be thankful na lang tayo dahil isa tayo sa mga nabayayaan ng malakas na pangangatawan para magawa natin ang ating trabaho at tayo kumita at mabili natin ang mga gusto natin. Siyempre, papaalala ko uli, unahin ang mga dapat unahin bago ang mga material na bagay. Yun lang guys. Sana guys na-inspired ko kayo sa video na to na kung meron kayong mga gustong bilhin, pag-ipunan ninyo. At kung hindi nyo pa kaya, huwag nyo muna siyang pipilitin dahil kapag nabili nyo nga yung isang bagay na yon pero meron pa kayo dapat unahin na hindi nyo inuna, hindi kayo magiging masaya. Tulad ko ngayon dahil nga pinag-ipunan natin to at nabili na natin. Thank you for watching this video guys. Kung bago ka sa aking channel, please do like, share, and subscribe at be an inspiration to others, especially O F W. Lagi ko nakakalimutan yung tagline ko na yun. Yun lang guys. Bye-bye!